So hello po guys, ayan po, kamusta po ang lahat. So in this video is po is pag-uusapan po natin yung uh, panawagan po nila Techram tungkol po sa uh, mga perang nalikom nila para sa kay Kuya Dave mula sa mga sponsors nga po. So ito po, panoorin po muna natin, intindihin, tapos gawin po natin ng reaction video or magbigay po tayo ng ating opinion.
Ito po Katekram, ang panawagan po natin ngayong gabi. Ano, isabihin ko na para eh, ano, kumalat na rin po. Ito po yung additional po na uh, tawag dito, clarification lang po about po dun sa mga nagpaabot po ng pagmamahal kay Kuya is, di ba ho, napag-usapan po natin the last time is yung mga group po ay uh, mag-usap-usap kung ano man po yung ano po nila. Ang uh, naging concern po kasi doon is paano natin ma-assure yung transparency na yung mismong tao na yon is nagko-confirm or ina-approvean nila yung desisyon ng kanilang founder. Kaya ho, para ho ma-avoid ho yung ganong ganong uh, pwedeng mangyari is uh, yung pong mismong nagpaabot ay sila po ang mag-direct mag-message kay uh, Tatay Ram o Nanay Jack doon po sa kung kukunin man nila o ano man po yung gagawin nila. Kasi mahirap po na may isa lang po magre-represent na oh, ito, yung grupo namin, ganito, ganyan. Eh paano namin ma, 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 paano paano yung transparency na kung lahat ba talaga ng member nila is approved, kasi yung iba, yung iba, iba lang po yung nagsabi na na babawiin, yung iba wala ho tayong response. So para ho magkaroon po ng transparency on that matter is um, direct ho, no? Yung mismong nag-abot is sabihin kay Nanay Jack o Tatay Ram kung magkano ho yung kanilang ano, i-validate, and then uh, gagawin po kung ano man po yung gusto. Eh, Tek Jun, paano yung mga hindi nakapag hindi ma, hindi makapag-message? By default, yun po ay i-hold para po sa pag-aaral ni Kuya. Alright? So, dahil wala naman tayong confirmation about dun sa totoo, dun sa mismong tao, kasi syempre maaaring yung iba katekram dyan, baka hindi na active, kumbaga, or baka hindi na ho, hindi na ho masyadong iniintindi yung ganito.
Hindi na mm.
So, uh, by default is i-hold yon katulad po ng ibang group, ang sabi nila i-hold nila yung sa kanila, at yun po yung ma-access kapag siya po ay nag-aaral na sa uh, kolehiyo. So, I think yun yung napakagandang pwede po natin gawin, Katekram, dahil ayaw ho natin na tawag dito, um, baka ano po kasi yung mangyari, Katekram, sa kung bibigyan lahat.
Pwede man.
Alam mo yun, mahirap po kasi, Katekram. This is for the safety uh, sa kapakanan ng ano. Kasi yun naman talaga inilaan sa pag-aaral.
Oh, pinagkatiwala naman talaga yung kay Ram sa pag-aaral niya.
So, pinagkatiwala. Ngayon, kung may mga magsabi po talaga, uh, mag-message ho kay Nanay Jack. Uh, halimbawa, member man ho ni Lola Dian, mag-message ho kay Tatay Ram. Uh, hindi ho pwedeng si Lola D lang yung magsasabi na yung grupo ko, ganyan. Hindi ho. Magsabi po isa-isa. Kasi hindi naman ho lahat eh, ano eh, uh, tawag dito, parang siya yung magsasalita para dun sa kabuuan. Eh, anong pruweba ho namin doon? Ano ho yung aming, for transparency.
Ayun. So yun nga po yung uh, announcement nga po or panawagan nila Techram tungkol nga po dun sa mga perang ipinabot ng mga taong nagmamahal nga po kay Kuya Dave nung andun pa po siya sa poder nila Techram. So which is maganda yung plano nila kasi iniisip din natin or ng mga tao kasi kung iisang tao lamang yung kukuha, like yung founder lang, just like Lola D lang yung kukuha, eh baka uh, yung pera kasi, alam naman natin yung pera talaga is ang ugat talaga sa lahat ng kasamaan dito sa mundo. So di natin alam, di ba? Baka sinasabi lang na ito yung gusto ng mga members ko tapos hindi naman pala. So para for transparency at para ma-confirm nga po nila Techram yung totoong kagustuhan ng mismong taong nagbigay ng pagmamahal kay Dave, ay gusto nila na yung taong yun mismo ang mag-message sa sa kanila directly isa-isa para ma-confirm po nila na yun nga po ang gusto ng sponsor na ito sa pera na ipi, uh, dating ipinigay nga po niya sa bata. Kasi mahirap din kasi talaga eh. Kaya ano eh, uh, tama nga yung sinasabi ni TechJun na wala kasi silang proof na yun po yung kagustuhan ng mga members. So hindi pwede na isa lamang yung magdesisyon, yung group founder lamang yung magdesisyon, hindi pwedeng ganon, hindi pwede na siya lang magsasabi na kukunin naman yung pera or anong gustong gawin sa pera. So kailangan isa-isa kung sino yung nagpaabot, yun po ang mag-message kila Techram para sa transparency at para din sa verification na yun talaga yung gusto ng tao. At sabi pa nila, uh, since of course hindi na naman lahat active sa Facebook kasi alam natin na ano, uh, siguro hindi na active sa Facebook or mga something-something na hindi na lang natin sabihin. So, yung mga pera or yung mga sponsors na nagpaabot ng um, pagmamahal kay Dave na hindi mag-message or mag-P M kila Techram is by default daw yung perang iyon is i-hold nila at yun nga po ang gagamitin nila para sa uh, pag-aaral ni Dave sa college. Kasi at the at ano tawag dyan, uh, in the first place is yun din kasi talaga yung purpose bakit nagpaabot sila ng pera is para sa pag-aaral ni Dave. So even though ganito yung mga nangyayari ngayon, so hindi naman ano eh, uh, kumbaga yung perang uh, ipinaabot ng mga sponsors is para din naman talaga kay Dave kahit na ganito yung mga nangyayari. So yun nga lang, uh, since hindi naman lahat ay gusto na ipagpatuloy nga po yung pagsuporta or pagbibigay kay Dave, so may choice nga po sila na kung gusto nilang kunin yung pera is pwede nilang kunin as long as mag-message sila directly sa kila Techram para sa verification, confirmation, at proof na talagang gusto nilang kunin yung pera. Hindi yung isang tao lang, isang group founder or group leader lang yung magsasabi na kukunin na namin ito. So hindi pwedeng ganon kasi mahirap na. <laughs> Ayan. So for transparency lang din. So tama-tama itong plano nila. Napakagandang plano. Talagang pinag-isipan ng maayos kasi uh, marami din kasi mga comments guys na yun nga, huwag ibigay yung pera sa ganito. Especially doon kay Lula D kasi napakaraming comments doon na baka hinahabol lamang yung pera. So yung mga may mga nag-comments na huwag na lamang ibigay. So tama yung naisip nila, Tech, nila Techram na ganito na lang, uh, direct na lang silang mag-message uh, para sabihin kung ano ba talaga ang gusto nilang gawin sa mga pera na ibinigay nila para kay Dave. So sana maging malinaw ito at sana sa lahat ng mga sponsors or mga nagmamahal or nagpaabot ng pagmamahal kay Dave, sana ay uh, mapanood nyo po yung live nila Techram about this one kasi napaka-importante po nito since pera po yung pinag-uusapan. Ayan po. So yan, I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugalin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. Then always bring payong, kapote, sombrero or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo para di po tayo mainitan or maulanan or ano pa man. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system. Ayan po. Thank you po. God bless and bye for now po.